Sa kamatayan nagtapos ang biyahe ng dalawang pasahero ng bus sa Nueva Ecija. Pinagbabaril kasi sila ng dalawang nakasakayan nila. Nasapul ng C C T V ng bus ang malagim na eksena. May detalye si Bien Manalo.
Makikita sa video na ito ang isang lalaki na tumayo sa gitna ng bus. Kapansin-pansin din ang biglang pagtingin ng driver sa front mirror na tila kinakabahan na. Maya-maya pa'y bumunot na ng baril ang lalaki. Itinutok sa bandang ulo ng babaeng natutulog na nakaupo sa front seat at saka pinaputukan. Pinaputukan din ng gunman ang lalaking katabi ng babae. Makikitang binaril pa ng kasamahan ng gunman na nasa likuran ang babae. Hindi pa nakontento ang gunman at muling pinaputukan ng mga biktima sa parteng leeg. Bago bumaba ay sinenyasan pa ng lalaki ang driver na buksan ang pinto ng bus. At tila may hinablot pa sa babaeng biktima ang isa pang sospek. Ayon sa Carranglan Municipal Police Station, binabagtas ng bus ang kabundukang bahagi ng Barangay Minuli, Carranglan, Nueva Ecija na patungong Maynila nang mangyari ang insidente mag-aalauna kahapon. Tukoy na ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng mga biktima. Sa ngayon ay patuloy ang investigasyon ng mga pulis sa tunay na motibo sa pamamaslang habang tinutugis na rin ang mga sospek. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.